Yeah. Let's go slow. Alright, dito kami sa Pete's Coffee. So, yun na nga, no? Welcome back! <laughs> Eto na naman kami. <laughs> Ano pa nga ba? Di bisikleta. Short ride lang. At apat lang kami ngayon. Small group. May mga lakad yung mga buddies, mga iba. So, break muna kami rito. Kape-kape sa Pete's Coffee. Alright. <laughs> Okay. Check you out later. Yun! So yun na nga, no? PoohbearTV is back! Ito na yung mga buddies. Climb kami dito. Ride kami sa bandang Montebello. <clears throat> Cupertino yata yung Cupertino. Oh. Hindi ko alam kung anong city yun. Basta dito, South, sa San Jose, banda. Alright. Mga buddies. You know. You know. You know, okay.
May mga nakilala tayo ito, mga buddies din. Mga kilala daw ni Ian Howe to eh. O ni Charleston, yung nakasama ni Ian Howe. Ayan, mga Manalastas family. Ito na po kami. Montebello.
Montebello Road.
Alright, boom! Ah, sarap magbike ah. <laughs> Ha? Sige. Ahon pa more. Ha? Sarap magbike ka pa. Oh. See, I told you. Sabi sa inyo, flat lang to eh, pero pataas. <sighs> Kulang sa ensayo, mga buddy. Hingal na hingal na. Good job. Good job, buddy. Yep. Mga buddy. Kung makita niyo po, kayo pagod na pagod na dahil ang hirap nito. Grabe. Siko pa yun. Ayun. Ay, ang hirap na na. Ang hirap mag-vlog ng may siko. Okay. Sir James Dadula. Ito na yung gusto mong makita. Yung totoong pagod na pagod si POOHBEAR TV. Habang nagbablog. Ito na po, sir. Ito nyo naman ha. Hingal na hingal na. Ang hirap nito eh. Kailangan pa ng ensayo, mga buddy. Hirap na walang ride. Tapos ganito yung gagawin. Okay. Mamaya ulit ha. Hirap eh ha. Hype ka eh.
Are you still there? To delete this message, press 7. To save it in the archives, press 9. To hear more options, press 0.
What are you talking about?
May konting recovery dito sa Montebello. Mga siguro 1 mile na flat yata to. Konting patag lang. Pero saglit lang kasi ito medyo kumakagat na naman yung ahon.
You know, may view na. Nga sabi nila mga buddy, mahirap umahon, pero masarap sa taas dahil sa view. Yan ang pinaghihirapan natin. Dahil pong mga rancho tsaka winery dito sa taas ng Montebello. Malapit na po tayo sa taas, mga buddy. Onting tiis na lang. Ito yung dulo, Montebello Road. Ito yung dulo ng aspaltong daan. Banda ron, gravel na yun, di tayo pwede ron. Tayo aspalto lang. Dali, pabubuksan ko lang yung gate ng bahay. Guard, pakibuksan nga yung gate, guard. Guard! Ayos, buddy. Good job, JR. Ano? Ano masabi mo sa climb na to? Ha?
Good.
Good.
Yeah.
That's it. That's all you could say is good.
Challenging, but I love it.
Yeah. Yeah, there you go. Nice views, right?
Nice views.
Yeah. Trying to get the guard of my dad to open his winery, but I think the guard is still sleeping, the security guard. So we're not gonna bother him, okay? Ito, winery na naman. Winery ni Papa. Vidovic. Pangalan ko talaga siya, Don Vidovic Bautista eh. Pero, yeah, yun yun. Dire-diretso yan. Ano yan eh, gravel. Oh, MTB, pwede dyan. Trail. Pwedeng dumaan dyan.
Eh, hindi naman tayo pwede dyan. Diba? Dahil hindi naman tayo gravel bike. Well, siguro pwede konti. Pero yung kanya, yun, pwede yun. Kay Mario, kay Buddy. Kaya sa sponsor ko, kay Honeypat. Nanawagan si Poohbear sa'yo, Honeypat. Baka naman. Gunggong! Baka naman mabigyan mo ako ng gravel bike dyan. Ha? Honeypat, Honeypat ko. Calling Honeypat. Poohbear's calling you. Gravel bike daw, oh.
He'll keep it slow enough for you to just taste it, and then when you gun it, you'll take off.
Ha? Wala? O, sige.
Yeah, he be searching.
Carbon na lang, carbon.
He be searching. I'm like, oh shit, this guy. That
So yun na nga, no, mga buddy. Ha? Nandito na tayo sa taas ng Montabello. Tayo na, pagod na ako. Wala na ako ng energy. Puta, nakakapagod yung mga ganun-ganun. Shit. Anyways, dito kami. Bababa na kami. At mag-ride pa kami sa baba. Eh, pero ano lang to, out and back. Yun, doon. Bababa kami ron. 5 miles na kung ano yung inakyat namin. Yun. Kaya pa sinasabi, no, paulit-ulit na ako. Pagod na ako. Wala na akong dinadiretso yung utak eh. Sige, kita tayo sa baba ah. You know.
Parang umatusin na naman tong bottom bracket ko. Ang ingay na talaga. Ayan siya mga buddy. Subukan namin. Subok lang. Eh baka naman magawa. Okay, good luck sa amin. Redwood Gulch. Ayun oh. Ah, medyo ayos-ayos pa. Alam ko, banda ron. Kasi punta ko to dati, 4 years ago. Ngayon ko lang ulit pinuntahan dahil ayoko talaga pinupuntahan to. <laughs> Ayoko na siya ulitin eh. Ayun oh. Pag yung may mga siko-siko na ron, banda gawi doon, kukunat na ron talaga. Ito tamang ayos lang eh. Ayos lang dito. Pero pagliko, una. Ay, sige, mamaya, sa pagliko.
You don't have to go fast. Just get in the camera. I don't want you to go sprint.
Baller.
Okay. It's that one. You'll see it. It's coming up. Kapatid. Kunat. Ito na
It was at this moment that he knew. He fucked up.
po. Maangat yung manibela ko. 20 mahigit yun.
4?
Yeah.
God damn.
20 plus. Good shit, guys.
Stand.
Alam nyo, tapos na, mga kabady. Ang paghihirap, eh, nagkakamali kayo. Dahil meron pa pala dito, oh. Anak ng puta, oh. Tanginan to. Ba't ba tayo pumunta rito? Meron pa pala. Matarik pa rin.
Pero may kili-kili lang, tas papatag. Ay, hindi. Ano pala yun? Driveway. <laughs> Pataas pala. Ano yan? Siko. Tantantinit. Siko, siko, siko.
No, nearly did it, huh?
You guys don't wanna stop? Mga buddy, hindi naman sa nagpapanggap kami, no? Hindi naman talaga kami malakas, kaya ito nagpapahinga kami. Kaya ayan. Oh, may mga puking inang Redwood Gulch to. Kaya ayoko nang balikan to eh. Pero good job mga buddy. For first time here. Naakit nyo to nang walang kapagod-pagod. Ako lang yung pagod eh. Okay, akit ulit. Ito na pa tayo sa dulo ng Redwood Gulch. Papunta po ron, Santa Cruz. Highway 9 po to. Pababa, papunta pong Saratoga, pabalik ng San Jose.
We are the music makers, and we are the dreamers of dreams.
So dito tayo sa baba.
Yo, mga buddy, may konti tayo energy. Ha? Tayo sa Los Gatos, lunch lang kami, mga buddies. Ayan. Para magka-energy na naman tayo, <laughs> para mapag-ride pa uwi. Okay. Yun, so yun na nga. Tapos na kami kumain. Ito, pauwi na kami. Baka maka 50 or 55, 60 miles kami ngayon. So, mostly, ano lang, easy ride lang. Okay. Alright.
Good job. Good job, buddy. Right, right. Right. One for the road pa sila. Mga hayop. Okay. Ganda rito. May mga trail, may jogging, walking. Yeah. Right, yeah. Sa mga ano ito, bagong development. Hindi tayo pwede rito. Pang mayayaman dito eh. Pang ano lang tayo. Sa baba lang tayo. Hindi tayo pwede sa bundok. <laughs> Mahal sa bundok eh. Tayo na sa Calatagan. Ayan oh. San Jose. San Jose. Okay. Ito na po. Nakauwi na rin tayo. Ayos. 63 miles din. Pwede na yun para sa Sabado. Next week, sana mas mababa. Ayan. So yun na nga mga buddy, no? Dito na tapusin yung vlog natin. Ito yung ride natin, short ride lang. Maraming salamat sa panonood nyo at pagsama sa amin. Maraming salamat Mario, Buddy, si Jason, si JR. Yan, mga hindi pinawisan, mga parang hindi napagod yung mga yan eh. Ha? Ang yayabang eh. Ha? Pinahirapan na naman ako. So, eto, okay. So, susunod na lang ulit. Salamat. Sana may nagustuhan nyo itong vlog natin ngayon. Next time, sama ulit kayo, ha? So, mag-like, comment, subscribe, share kayo dyan. Kahit ano, kahit na, basta panoorin nyo, ha? Basta, yun na lang. Okay. Next time, hanggang sa muli. Hanggang sa susunod natin pagkikita. PoohbearTV out. I love you, buddy.